Ito, basahin naman po natin sa Tagalog itong awit o Psalms 82 verse 4. Yan po, ganito po ang pagkakasalin sa Tagalog. Sagipin mo ang dukha at mapagkailangan. Iligtas ninyo sila sa kamay ng masama. Yan po, panalangin ni David yata po ito. Yan, salamat sa Diyos. At may mga, si David po kasi itinuring na rin na isang propeta ng araw. Yan, muli, andito na muli tayo. Nakahunt na, nakahunt din, nakahunt muli. Yan. Tutuusin po ito 10 piso na to. Ewan ko, pangatlo pa lang po yata sa akin to. Pangatlo po. Okay, ito po muna. Yan. Maraming maraming pasalamat muna tayo sa Panginoon dahil yan, nakakakuha tayo, nakakahanap tayo ng mga ganyang uri ng barya na medyo mahirap na sa sirkulasyon. Ayan. Maraming salamat Panginoon sa mga baryang ito na iyong pinagkaloob. Silipin po nato. Ayan, ito 2018 na piso. Ito po ay doubling. Ayan po, makikita po natin. Nagka-doubling ilong. Ang face niya. Karamihan po ito, itong na to, itong ganitong error, nangyayari lang po sa mga obverse po. Wala pa po ako nakikitang reverse ng ganito. Wala pa po ako nakikitang reverse. Ayan. Kadalasan dito mga obverse yung mga ganyan po. Okay, at ayan. Oh. 2017 po. 2017. Binebenta ko po, ibibigay ko po sa inyo sa halagang 150 pesos po. Siyempre, ang shipping po nun sa inyo po. 150. Mas marami kayong binili, siyempre, mas less ang shipment. Ang bayad po. 2017 po ah. Yan ang mga ka-hunters, oh. 2017. Focus natin.
2017, ayan. 2017, 10 piso NGC series. Ay, nasabi ng iba, oh. Ito, pag nakakita daw po kayo ng upper mint mark, dito bibilhin daw nila sa mataas na halaga. Kung meron. Pwedeng magkaroon ng double mint mark, pero yung upper mint mark, ewan ko lang, siyempre, hindi naman natin masasabi. Kaya nga, error or yan. Ito po yung reverse niya. Yan. Okay. Ayan po. 150. Napakahirap na pong maghanap nito. Yung sa iba, kagaya ng mga kwan eh, 50K, 50K, oh. Ewan ko lang naman po kung ako, legit lang po ito sa akin. Ito sa totoo lamang po. Hindi na natin kailangan magmambola. Yung totoo lamang po, mga ka-hunters. Yan. 2017 na NGC series, 10 piso, 150 pesos po. Okay, hanggang sa muli po mga ka-hunters. Ito, ibubukod-bukod ko na to. Baka sakasakaling merong magkagusto yan. Para madali kong makuha. Maraming maraming po salamat. Hanggang sa muli mga ka-hunters. Bye-bye po. Ingat po tayo lahat at ingatan tayo ng Panginoon sa ating araw-araw na pamumuhay. God bless po.